Humanga si Sekretary Abalos at Pakyaw sa isang napakahusay na Pinoy na posibleng talagang pumalit sa kanyang trono. Kaya naman pinakasalan ito ng isang diwatang Haponesa dahil dinurog niya talaga ang mga kampyo na Hapon na nakalaban ng ating bida. <tod> Sobrang lakas ng boksingerong ito na dalawang beses naging kampyon sa bansang Japan at sa huli niyang laban na ginanap sa Pilipinas, isang Mexican future superstar ng boxing ang kanyang pinagapang. Sino ang boksingerong ito na napakatindi ng kamao na posible talagang pumalit sa ating pambansang kamao at magtataas muli ng bandila ng mga Pilipino? may isang Pinoy na boksingero na dalawang beses naging kampyon sa bansang Japan. Sa sobrang lakas ng ating kababayan ay nangisay talaga sa kanya ang unang hapon na kampyon na kanyang nakalaban. At dalawang beses bumagsak, bugbog sarado talaga ang pangalawang kampyon na hapon na nakalaban ng ating bida. Kaya naman kinalabutan talaga ang mga hapon na kababayan ng kalaban niya. Kaya siya na ngayon ang bagong WBC World Minimum Weight Champion. Ito ang resulta ng paulit-ulit na pagsasanay para palakasin ang kanyang bodega. Kaya sobrang tigas na ng bodega ng ating boksingero. Naging malaking faktor din talaga ang underwater na pagsasanay nito. Kaya wala ng hapon ang makakatalo pa sa ating pambato. At sa huli niyang laban, pinagapang niya lang naman ang isang undefeated na mekano na kanyang nakalaban. Soaring Semel si Ben Oliva Jerusalem ay ang pinagmamalaking boksingero ng bayan ng Manolo Fortich lalawigan ng Bukidnon. Bata pa lamang ay nabatak na talaga ang katawan ng ating bida. Dahil ang kanilang pangunahing hanap buhay ay pagsasaka. At dahil sa hirap ng buhay sa probinsya at sa impluensya ng kanya mga buksingerong kuya, ang pagbabaksing ay tuluyang pinasok niya. Nagumpisa siyang lumaban sa mga piyesta at baryo-baryo. Napakalakas ng kanyang kamao at napakahusay niya na batang buksingero. At may isa pa siyang laban na nawalan talaga ng malay at nahimatay ng tuluyan. Ang ang kanyang kalaban Dahil sa husay at sunod-sunod na panalo ay nabigyan kaagad agad ng pagkakataong lumaban sa isang world title fight ang ating pambato, ang WBO World Minimum Weight Championship. Araw ng Biyernes, January 6, taong 2023 sa Ijun Arena, Osaka, Japan ay dumayo ang ating boksingero. Makakalaban niya rito ang kampiyon ng WBO minimum weight division na si Masataka Taniguchi. Napakatindi ng hapon na ito dahil sa labing anim na kanyang panalo, labing isa sa mga ito ay kanyang na KO. Bagamat mayroon na siyang tatlong talo ay hindi pa siya nakaranas ng KO. Samantalang ang ating pambato ay mayroon namang 19 na panalo, labing dalawa sa pamamagitan ng KO at may dalawang talo. Pero sa Japan ginanap ang laban kaya heavy underdog ang ating kababayan pero magugulat ang mga hapon sa resulta ng laban dahil brutal knockout at nangisay-ngisay ang sinapit ng kanilang kababayan. Sa round number 1, medyo may katangkaran po ang hapon na kalaban Pero hindi naman nasindak dito ang ating kababayan Pinakita niya ang dugong Pilipino at nakipagsabayan okay. Okay. あでも、今はね、あのー、まあ、サウスポーからまずジャブをついていきながら。まあ、左のビッと、まずこれを狙っていくという、たりぐです。相手も、はい、まあ。フィリピン人の特徴というのは、すごく、あ、はいあのー。一撃がすごく早くて。えー、で、あの、切れるんで、パンチが。はい、はい。だから、そこは注意してもらいたいですよね。ええー。まあ、十九勝していますが、十一、えー、のノックアウト勝利があるという選手。まあ、前回は相手をカットしての、二ラウンド、TKO 勝利を飾っている、ジェサイドです。 非常にいいパンチをを持っっててますす結構ボディゼルサ打くる印象でねただ、でもスピードがあるのでそこは挑戦者から言うと右ですね、ポイントになってくるのでちょっとちゃんとゆっくりいってますよね、序盤から。

Isang napakalakas na suntok sa panga ang tinamo ng hapon na boksingero kaya ito nangisay at sobra talagang nahilo at itinigil na ng referee ang laban dito dahil di na kayang lumaban ng kanyang kababayan na boksingero. Naging bagong kampyon si Melvin Jerusalem Rosalim ng WBO Minimum Weight Division at napaiyak talaga ang mga hapon na nanunood sa laban dahil brutal knockout ang sinapit ng kampyon na kanilang kababayan at di lang yon may isa pang diwatang haponesa na nainlab talaga ng sobra sa ating bida. Araw naman ng linggo, March 31 taong 2024 sa International Conference Hall na Goya, Japan. Muling dumayo ng Japan ang ating kababayan. Kakalabanin niya rito ang hapon na kampyon ng WBC World Minimum Weight Division. Si Yudai, si Joka, ay halimaw na undefeated na boksingero. May record na nga po na ito na walong panalo. Lima sa pamamagitan ng KO at wala pang talo. Challenger lang dito ang ating kababayan kaya heavy underdog na naman siya sa kanilang laban pero magugulat ulit ang buong bansang Japan dahil dalawang beses babagsak at mabubugbog talaga ng gusto ang kampyon na kanilang kababayan. Round number 1 agresibo agad ang hapon na kalaban pero pinag-aralan ka agad siya ng ating kababayan na binomba agad ang bodega ng hapon na kalaban. No,

Sa round number 2 gustong bumawi ng hapon na boksingero pero lagi pa rin siyang nasasapul ng ating pambato. Oh, Oh, Boulder, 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 Boulder. round number 3 nagpalitan sila ng mabibigat na kamao pero mas nakalamang po dito ang ating pambato at napabagsak niya ang hapo na boxingero <laughs> oh, ano, ano

Ah! Sa round number 4, naging ingat na dito ang hapuna boxingero. Pero di pa rin mapigilan ang kamao ng ating pambato. <coughs>

Round number 5, batibay din talaga ang hapon na kalaban. Nakipagsabayan siya sa ating kababayan at maganda ang kanilang naging palitan.

Saraw ng bising, salamang na talaga dito ang ating pambato Nabogbog na bugbog ang kampiyon na hapo boxing. Ero, oh,

Terutama kalau menurut saya, ini adalah seorang pemain yang selalu diperhatikan. hapu-hapunya sudah berangkat. Oleh karena itu, hapu-hapunya sudah

sa Round number 10. Ganon pa rin ang senaryo. Lamang pa rin ang ating pambato habang sa sarado na talagang inabot ng hapon na boksingero.

Round number 11. Matigas talaga ang kalaban. Parang may pinagbabawal na itinuro sa kanyang katawan. Kaya kahit anong bira ni kabayan, hindi ito tinatablan. Kahit nabugbog sarado na ang inabot niya sa ating kababayan. Oh, oh. とにかくナイスもう一回撃ちます効いてますね行きますもう一回これはタイミングを逃します先に来ましたおー撃ちる方は疲れるな距離がちょっとアーリーすぎます Uh, round sa, sa round number 12, sabog na ang ilong ng hapon na boksingero at matibay talaga ito. Kaya lang wala siyang ipinanalong round sa ating pambato. Uh, oh, sakit sa! Atama

Si Melvin Jerusalem ay naging bagong kampiyon ng WBC Minimum Weight Division. Itinaas niya ulit ang bandera ng Pilipinas sa kanyang pambihirang lakas na ipinamalas. Araw naman ng linggo, September 22, taong 2024, nagganap ang isa sa pinakamalaking laban sa Pilipinas sa maalamat na Mandaluyong City College Gymnasium. Ay muling lumaban si Melvin Jerusalem. Makakalaban niya rito ang future superstar ng boxing sa Mexico na si Luis. Luis Castillo. Undefeated ang Mexicanong ito na may 21 na panalo. Labing tatlo sa mga ito ay kanyang nakio. Kaya heavy underdog talaga dito ang ating pambato na mayroon ng tatlong talo. Sa mga interview sa Mexicanong ito, may angas talaga ito. Hindi daw siya pumunta ng Pilipinas para magpatalo. Kukunin niya daw talaga ang kampiyonato mula sa ating pambato. Pero kikilabutan si Sekretary Abalos na Mayor na Mandaluyong at si Manny Jerusalem na organizer ng laban sa napakatinding performance ng ating kababayan. Gagapang lang naman ang undefeated na kalaban. Sa round number 1, dito mapapabagsak agad ng ating pambato ang napakatangkad na undefeated na Mexicano. Matitikman nito ang kanyang kauna-unahang pagbagsak sa ibabaw ng lona dahil sa malapakyaw na kamao ng ating bida. Jerusalem. Jerusalem goes to the body. Jerusalem attacking the body. Nito. There you go. leveling good start for you another and height advantage measurement yeah. exactly Whoa. and just like that that's what i'm talking right about. hand on the butt just what is like going on? just like will he survive that we have to watch out for that right hand that's a, that's the killer that's the killer right The there. right hand will melvin and melvin is going for jerusalem finish this Don't fight this, the pressure Oh my God! <laughs> the referee is taking a close look at Castillo right now. He's checking if he, okay, Castillo if hanging singing. on for dear life. And what a round! One belt Jerusalem. Round number 2, medyo nakarecover na Amerikanong kalaban pero di pa rin siya tinantana ni Kabayan. Gusto niyang ulitin ang ginawa niya sa Mexicano sa round 1. Melvin Jerusalem, his first world title. Yes. Yun nga lang nakarecover dito si Castillo. So props to him. Ganda yung preparation ni yes. Castillo for this fight. Four punch combination by Melvin. Kind of confidence yes. coming to the second round. Uh Hook doon si Jerusalem. He cannot... Jerusalem oh, which final 10 decline. seconds nice, of the round right hand from Jerusalem another one what a round again for Melvin Jerusalem double sa round number 3 nakuha na ng ating pambato ang galaw ng mekano kaya lagi na itong nasasapul ng ating boksingero everyone wants to get that video Like the way Melvin Jerusalem is cutting the angles of Luis Castillo, yeah. Pwede niyang ibatoy yung kanang kamay niya doon. See, you know, ibatoy yung kanang kamay sa katawan. As Castillo loses balance, and in, in fairness to stage. Castillo, he's not giving up without a fight. Huge props to him for that one. Left hook from Jerusalem lands. Right hand from Jer okay, Jerusalem na lands again. Na That's why he went wide. Oh. De ba? Parang is trying to counter pero wala eh. Doon siya nahuli. Right, right hand from Jerusalem. Just, snaps the back, the head back of Castillo just to end the round. Fish. Round number 4, bugbog sarado na Amerikanong kalaban na checkmate na talaga siya ng bagito nating kababayan. Good body shot. Jerusalem Combine is heavy-handed, grabe so far, it's all been Melvin Jerusalem. Yeah, no. I think that's safe to say that's enough. Sa round number 5, ganun pa rin ang senaryo. Palagi pa rin nasasapol ang Mexicano. Atras na ito ng atras dahil natatakot na siya sa ating pambato. The second spirit right there. Mm-hmm. Yeah, diba? so, oh. Reason. Oh, yeah. Yung work rate ni Jerusalem. Good combination for Jerusalem. And a follow up to the body after the, that flurry. If you're Jerusalem, it's the body into the head. Oh, that was a sneaky left hook there by Castillo. Another right hand lands for Jerusalem. Oh, wow, beautiful upper. uh, An uppercut and a hook there by Jerusalem. And uh, what we're seeing. Good right hand again from Jerusalem. 10 seconds of this round. Overhand right just to end the round for Jerusalem. Round number 6, napakaliksi pa ng ating kababayan. Kahit na matangkad at mahaba ang galamay ng kalaban, hindi niya matamaan si kabayan. Scorecards in favor of Jerusalem. Still a low stance for the champion. Unleash rate Towards the 5th round, yung work rate ni Castillo tumaas na. Good right hand from Jerusalem. Right on the money. Pasok na naman po yun, mga Masok kaibigan. Pasok na naman po yung kanan na yun. Yan. Napansin na rin ni Castillo yun. Dami, napansin niya na. Teka, parang kaadat. Sa round number 7, ayaw pa rin sumuko na Mexicano. Lumalaban pa rin ito kahit siya ay naging dihado. Pero mas malakas pa rin talaga ang kamao ng ating pambato. But Castillo doesn't have to have that snap, same snap in his systematic breakdown sa boxing di ba mm -hmm. hindi niyo po kailangan knockout ka agad hindi kailangan manggigil yeah. at ibuhos lahat sa early rounds at natin he's slowly and systematically breaking down mm -hmm. Luis Castillo good one two, okay. one one two from Jerusalem huge props to him he's still fighting he's still standing even though he's very much battered here But at the same time, you gotta give it to Melvin's uh -huh. pace. Yes. You know, yung pace, yung, yung conditioning yes. niya. Diba? He's not letting up. Jerusalem. More uppercuts by Jerusalem. Oh, Overhand right from Jerusalem. Another one. Paano po bumubukas yung ibabaw ni Luis Castillo? Yan, panoorin niyo po si Melvin Jerusalem. He's peppering the body. Mm -hmm. Round number 8, bumabagal na ang kalaban habang lalo namang ginaganahan ang ating kababayan. Pick up from where he left off and starting to... Yes, right hand, hands, starting look, to look like aspiring ma match. Yes. Look at that. Jerusalem trying to finish right hand. this. Another right hand there by Jerusalem. And Jerusalem answers. Definitely got Castillo's attention. Mm-hmm. Sa round number 9, malinaw na dito kung sino talaga ang dominado Hindi na makaporma ang Mexicano Dahil sa husay gumalaw ng ating pambato Sneaky uppercut there by Jerusalem Siya, itong si Jerusalem rin Body shot throne. Take it toll on Luis Castillo Beautiful triple hook Followed eh. No answer from Coming from, from Castillo, a shorter no? guy, ah. Coming yes. from the shorter guy The head movement is so nice to see Then, afterwards, babato siya ng ganyan. Mm. Tatlo. Ilo. That's absolutely right. Round number 10. <laughs> Gustong makabawi ng Mexicanong kalaban. Pero di talaga siya umuubra sa ating kababayan. It's time to push the panic button. <laughs> um, He needs to wake up and then He throw more punches. He needs to use punches. his reach advantage. Oh so, nga eh. But I think that's too late for that. It's already in 10th round. Definitely not knocking uh, diba, if he wants, just mm -hmm. box around and not take any risks. And this I guess is why He's not doing that king <laughs> the aggressor. And this is, is one interesting. Of the, one of the rare times that the smaller guy here is that good right hand from Jerusalem Ito na naman yung right Pasok hand lagi, yung kanang kamay na yun <laughs> and How many how many more right hands can Castillo take? Über? Diba? Mhm. Uh -huh. Biglang bumalik siya kasi si Jerusalem. Right hand, from Jerusalem. he's gonna try to finish this. Change of words mm -hmm. from our protagonist here. And up to now. Final ten. Right hand from Jerusalem. Oh my! What a way to end this round. <laughs> Sa round number 11, ganun pa rin ang senaryo. Bugbog sarado na talaga ang mekano dahil mas mabigat talaga ang kamao ng ating pambato. In this round, the referee's taking a good look. Wala na. Continuous onslaught here. Left hook there by point. Jerusalem. Another right hand. Oh. For Jerusalem. Body shot from Jerusalem. So far in 11 rounds, we're seeing a master class. Good right hand again. From, and this has been a master class all throughout uh -huh. all 11 rounds in favor and courtesy of Melvin Jerusalem. As he eats a body shot from Jerusalem. But, uh, I mean... Round number 12, hindi na uubusan ng lakas ang pambato ng Pilipinas. Lalong naging ganado ang ating kababayan, bugbog sarado ang inabot ng Mexicanong kalaban. Walang naipanalong round ang Mexicano, kaya malinaw na panalo talaga dito ang ating pambato. In front of a jam-packed arena. What about that performance by the champion, John? Si Melvin Jerusalem ay muling itinaas ang bandila ng Pilipinas sa pambihirang lakas na kanyang pinamalas. God bless everyone.